Hello guys! Tayo ay magluluto ng ating gulay dahil meron tayong Baguio beans at saka syempre may carrots at ginayat na natin at syempre hinugasan na natin. At may dalawa tayong itlog ito guys. At syempre may dalawa din tayong sibuyas na mahaba, hihiwa-hiwain natin. At may apat tayong pirasong bawang, syempre hiwa-hiwain natin. At syempre may parsley tayo ito guys, dahon, dahil himay-himayin natin ito. Ganito lang maghiwa guys, no? Hiwain lang natin ng pahaba kasi simpleng luto lang yung gagawin natin. At itong ating sibuyas at bawang, hiwa-hiwain din. Ayan, ganyan lang. Ayan guys. At itong ating parsley ay himayin lang natin ng ganito. Ayan guys. Ayan, tapos na natin himayin yung ating parsley guys. Ayan. At ganun din yung ating sibuyas. Ilalagay natin dito. Pagsamahin na natin. Dahil isang lutuan lang naman ito. At ang ating itlog ay atin nang babatihin. At syempre, batihin natin. Yan, ganyan. Uy, tumalsik pa sa baba, o, diba? Saan ka pa? Ayan, batihin natin ng mabuti para pag nagprito ay talagang kulay niya ay puro yellow, walang puti-puti. Ayan. At ito na nga, iprito na natin yung ating itlog. Ayan, mantika muna. Lalagay na natin ang ating itlog. Ayan, piprito natin siya guys. Kailangan natin haluin guys. Ito, ganito. Ayan guys, luto na yung ating itlog, kaya ililipat na natin dito. Siyempre, mabagal yung kusinira, kaya dahan-dahan lang muna. Ilalagay na natin yung ating sibuyas. Ayan, gigisa na natin siya guys. Ayan guys, paluto na yung ating sibuyas. At syempre, ilalagay na natin ang ating gulay. Ayan. Timplahan natin ng paminta guys. Paminta. Haluin muna natin. Lalagyan natin ng kaunting Maggi. Kaunting asin guys. Haluin lang natin hanggang sa maluto. Ayan, tunawin natin yung ating Maggi. Ayan guys. Ganito lang magluto. At syempre, lagyan natin ng kaunting tubig hanggang sa maluto siya guys. Hayaan natin siyang maluto. Pakuluan lang natin. Lagyan natin ng kaunting toyo para magkulay siya. Konting-konti lang guys. Na yung gulay natin at ilalagay na natin yung ating itlog.
Ayan guys. Mamayang kunti, may gulay na tayong masarap. Ito na guys, oh, nakita nyo ba yan? Ayan. At ilalagay natin susunod ay ang ating dahon ng parsley. Ito guys, oh. Natin lahat para mabango at sumarap yung ating gulay. So, luto na yung ating gulay guys. Ano pa hinantay natin? Tara, kainan na tayo guys. At ito na yung ating gulay guys. Ay, pwede na tayong kumain. At sa gustong makikain, halina kayo dito. Ayan siya. At ito yung ating gulay guys. Pero masustansya at masarap. Tara, kain na tayo guys. Ayan, sino gustong makikain guys? Ayan, gulay. Kain tayo guys. So ito, yung kanin natin. Tapos yung gulay na niluto ko. Ayan. Tapos may kape tayo. Kasi kailangan natin kumain ngayon dahil nga maghapon na naman tayong busy, eh makalimutan na naman natin ang kumain. So, bago tayo makalimot sa pagkain, eh, umpisahan muna natin kumain. Okay, unang subo guys para sa inyo. Kain tayo. Sarap!